Mahigit sa fifty thousand pesos na halaga ng mga alahas ang natangay mula sa senior citizen matapos mabiktima ng budol-budol sa loob mismo ng kanilang bahay sa Barangay Lanao, Kidapawan City. Sa panayam ng Radyo Bida sa kanyang anak na si Ruth Lumayno Roylo, kanyang sinabi na nagpakita mga suspect noong September nineteen na nooy nagpakilalang empleyado sila ng Office of the Senior Citizen Affairs at sinabing namamahagi sila ng libreng gatas para sa mga senior citizen. Sabi ni Ruth, tinanong pa ng mga suspect ang pangalan ng kanyang ama at sinabing kamag-anak daw nila ito, dahilan para magtiwala agad ang matanda at maging kampante ang dalawa. Muling bumalik ang mga lalaki noong October four at dito nila ginawa ang panlilinlang.
Ipahubo ang iyang mga alahas, iyang kwintas, iyang singsing, ug ang iyang relo kay picturean siya para makaabil og gatas. After pag-picture, ma'am, gihaplasan daw iyang duha ka tiil.
Kanang mga gamit gid siguro nila nga para ma-hypnotize nila akong papa, ma'am.
Pagkatapos, nag-ana daw tong isa ka lalaki taod-taod, ma'am, nga ni ana nga, "Sir, balikan lang ka namo taod-taod, sir, ha." Then, nagtanaw lang akong papa, ma'am, nagtanaw lang sa katong duha ka lalaki, dili na makalihok ang duha ka tiil sa akong papa. Tulala siya, ma'am ba?
Nananawagan naman ang pamilya ng biktima sa publiko na huwag basta-basta magtiwala sa mga nagpapakilalang taga-gobyerno at laging hanapan ng I D o katibayan ng pagkakakilanlan bago maniwala upang maiwasan ang mga ganitong uri ng panloloko. Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.